What's in my life vlog?
What's in my life vlog?
<laughs> Yung food. Tapos, may nabili rin siyang, ano ba to? Ah, uh, Yokai Watch na, dali ah. Yokai Watch na peach flavor na juice. Ayan o, ganyan ang itsura niya. Then, ayun, yun ang nabili niyang, ilan ang nabili niya? Ayun, lahat ang nabili niyang ganito. one, two, three, four, apat bale. Balik na natin kasi babasagin. Then, bumili rin siya nito, ano to? Um, brownie. Noko Uji Matcha. Matcha flavor na brownie. Ayan. Then, um, ito pa yung isa. Tignan natin. Ito niyo. Ito, Doritos na tacos flavor. Oro, nakalagay gikikara. Super anghang. Nakalagay. Tapos, itong choco. Chocolate stick, ten pieces. Tapos, itong spice na peanut. Peanut siya eh. Then, asukal. Asukal, sugar. Then, ano to? Ah, wet tissue. Wet tissue, wet tissue. Wet tissue na pang baby. Oshiriski. Mumi na oshiriski. Ayan o. Halloween pa yung ano niya. Nakakaloka tapos na Halloween. Meron pa rin. Ayan, ganyan. sixty pieces siya. Tapos, sa isang pack, eight pack siya. Ayan, yung nabili. Tapos, ano pa tong isa? Tingnan natin itong isa. Then, bumili rin siya ng cotton buds. <laughs> Tapos, egg, log, at mga plastic. <laughs> Ito mga plastic. Ayun, then itatabi ko na yung egg. Dito siya. Ayan guys, ang laman ng aming ref. Hindi masyado nag-i-stock ngayon dahil, di ba, nasasayang na yung pagkain. Kaya kung makakalimutin ako, minsan talagang nako, nabulok na pala, hindi pa rin natanggal. Ito nakikita nyo, siya yung milk. Tapos, ayan, ganyan siya. Dito talaga yung lalagyanan niya, pero meron pa kasi. Pagkasya siya, saka ko siya isasalin. Then, yung mga nakikita nyo, ah, total, ito, nag-ano na ako ng ref. Pakita ko sa inyo. Ayan yung Aru no Kusuri. Yung gamot ng anak ko, nakalagay siya sa isang ganyan. Gamot niya sa, para sa ulo niya. Then, para pag kukunin niya, ayan, madaling kunin, diba? Tapos, eto, nakalagay miso shiru. Mga klase ng miso shiru. Ayan, nakalagay siya sa ganyan. Ginupitan ko siya para makita ko hanggang kailan yun. Di kasi pag pinag-iba-iba mo, diba, hindi nila makakita kung ano yung flavor yung kukunin nilang miso shiru. Ayan, makikita mo ganyan. Inano ko siya, hinati ko siya sa kalahati, yung pack niya talaga. Ganyan ang itsura niya, para hindi nakakalito. Ayan.
Ganyan. Tapos, ito yung baby food, nandito. Tapos, yung iba pa. Tapos, nandito yung mga pang, pangpalaman sa tinapay. Ayan, ganyan ang itsura niya. Ayan, ganyan siya. Tapos, sa taas, yung mga, yan, ito yung butter. Tapos, naka, naka, ganyan. Nakaganto siya, yung mga dapat na pang ganyan. Tapos, ito talaga yung, ito yung misoshiru din. Yung mga hindi pa nabubuksan na misoshiru. Ayan, nakaganyan siya. Ganyan, laging may mga ganito guys para hindi mahirap maghanap. Ayun. Hello guys! Today is November twenty, thirty pala. twenty sixteen. Namumulutan kami kahit hindi ako umiinom. Siya lang umiinom. Baby, mag-hi ka. Hi. May pasok na siya bukas. Kaya, nombiri time siya ngayon. Ayan. Siya lahat ang nagluto niyan. Siya naman lagi yung nagluluto lagi ng pulutan niya eh. Pulutan niya lang yan. Tapos, ang iniinom niya ay etong Asahi.
Pulutan ko, pulutan ninyo.
Asahi at, ang tawag dito? Ayan, Smirnoff Ice Original. Ayan, lagi ang kanyang iniinom.
Smirnoff.
Nung hindi, nung hindi pa ako nagpapa-breastfeed, umiinom din ako kasabay niya. Ayan ang iniinom ko, yung ganyan. Ayan. Ang dami niyang pulutan kasi lahat yan, halos hindi naman din siya ang nakakaubos. Yung mga bata. Ito si Al nandito. Hello, Al! Tapos yung isa, ayun o. Krix! Naglalaro ng Wii U.
Ayan guys.
So, ipapakita ko sa inyo yung mga menu. Yan. Ito, gyoza. Alam niyo naman kung ano yan. Tapos, ito, uh, ano ba tawag dito? Pansit na, ano na to, diba? May timpla na. <laughs> Diba? Dinagdagan mo na lang ng timpla-timpla ng konti. Tapos, ito yung, ano, pork chop. Hiniwa niya ng manipis. Tapos, pinirito niya. Siya na naglagay ng timpla. Tapos, ito, gulay. Tapos, ayan siya, guys. Ah, magka-turn na to eh. Itong kimchi, saka itong pork chop. Ayan, kinakain niya ngayon. Tapos, ito yung sauce ng, ng gyoza. Then, ito yung cheese stick na, ano ba to? Ika? Ika siya, di ba?
Ika.
Ayan. Yan ang kanyang mga pulutan namin. Kami tiga-papak. <laughs> Guys, ito po ang aming dinner. Dinner nila. Dinner po ng mga bata. Ayan, nakikita nyo, merong misoshiru, tapos merong tonkatsu. Tonkatsu, icy, si Sis Icy Rose favorite niya to eh. Tapos yan, merong jelly, merong mga gulay. Ito, isang subuan lang yung gulay para kainin. Sana kainin. May apple.
Oh my God.
Oh, <laughs> may gulay na.
And, kamas pa siya. Oh. May kasi siya Kate. Kate! Tumingin ka dito. <laughs> Ayan guys, ang dinner ng mga bagets ko today. Hello, Chris! Iyak siya ng iyak kanina habang naghahanda ako. Ang hirap maghanda pag may umiyak na baby. Ayun, ayan guys. So nakikita nyo, ah, ito is, ito kamote siya. Tapos ito, adobo. Salad na may tofu. Tapos ang dressing niya is itong super duper napakasarap na goma shabu na. Hindi naman siya dressing pero ginawa, ginagawa na lang dressing kasi masarap. Tapos eto, tinola siya pero pangbatang style para, ayan, maliliit yung hiwa niya. Tapos ayun, banana, then donuts. Tapos donut siya na bis- biscuit, tapos rice. Tapos eto, eto nakikita nyong nasa ibabaw niya is, ano siya eh, yung, ano ba to? Ika? Ika fry. Pang ano siya, pang pulutan siya, pero pwede siya sa kanin. Then, eto yun, salad, tapos banana. Ayan guys, ayun. So guys, ito ang dinner ng mga bata today. Ayan. So nakikita nyo, merong spaghetti, tapos merong bread na may um, butter sa ibabaw, tapos cream stew and salad. Ayan, ang aking simpleng handa sa mga anak ko. <laughs> Nani,
Oh my goodness!
Ano, nani? Nani, akin? An?
Oh my goodness!
Tabete mo. Mm. Sige na, gohan mo tabete.
いただきます。
Okay.
フライはやめたの？
Hmm?